Testingin din natin yung kahit di tayo gumamit ng photo paper, ay mag-print tayo ng pictures, no? Tingnan natin kung maganda siya. Try natin tong profile picture na ginamit sa Facebook page. So next natin, ayan, oh, paper size. Paper size natin ay A4. Okay. Colored, borders, standard, automatic, copy 1. Okay. Then, done natin. And print natin. Ayan na, guys. Ayan na. Tingnan natin kung maganda yung print niya pagka photo yung print. Ayan na. Ay, powerful. Powerful siya, guys. Kita niyo yan. Oh, napaka galing ng print niya. Malinaw, guys. So kahit hindi siya photo paper ang gamit, talagang yung quality niya, oh, talagang same sa photo paper, no? So, very good talaga. Napakaganda talaga. Ang i-figure out na lang namin ay yung paano magiging borderless siya or may border. Pwede kasi siyang borderless printing at pwede rin namang merong border. So, yun lamang. Thank you so much.